Isang mapagpalang gabi po sa atin lahat mga ka-channel. Ayan, unang yung isda na nakita natin, sayang barakuda sana pero ayun, nakawala pa. At dito naman sa ilalim ng tanggapan na to, ayan, mayroon sana tayo nakitang dalagang bukid or bilason. Yun nga lang, alanganin tayong tumira dahil medyo malayo. Sayang, malaki na sana. Another dive tayo mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakita ang isang target na pwede na natin tirahin. At dito, ayos, ayan no, nasa gilid ng bato. At nung paglingon natin ay lumipat ng spot yung isda. Yun, dandahan. Sana madali natin to. Wow, napakailapan naman. Sa pool. Boom. Stone shot. At nung pag-dive ko dito mga ka-channel, ayun oh, surahan, boom. Tinamaan sana, yun nga lang paghila ko ng pana ay nakawala. Malaki na sana, sayang. At binalikan ko dito sa ilalim kung saan natin napana yung surahan kanina, pero nung pagbalik natin ay wala na. At kung nagtataka po kayo ay may kasama po ako kasi kasama ko po si Tangay Randy na namamana ngayong gabi dahil siya'y walang ulam or sila'y walang ulam. At ang ating primitive na si Tangay Jack at Tangay Colt ay pagod kaya hindi muna sila nag-vlog. Let's go! Ayan, naiwan labo.
At eto mga ka-channel, pangalawang target natin. Ang tawag dito sa amin ay baga-baga kung tawagin dito sa amin. Ah, ewan ko kung anong tawag sa inyo ng isdang to. Kaya kunin natin to. Boom! Wow! Spine shot. Ang ganda. Uy, umiikot pa ha. Mga palag. Ayos mga ka-channel, masarap to pang ihaw. Ayan. Kaya tinatawag na baga-baga mga ka-channel kasi ayan, tingnan nyo. Napakadingas ng kanyang mata sa pulka. Boom! Ayun oh. Grabe. Dive tayo ulit mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang isang butiti na ayan, paborito ni Kuya Jewel, pero di natin pwedeng kunin to dahil pag naabutan ng umaga ay mabubulok din. Sobrang amo ng butiti na to, ayan, halos humalik na sa ating GoPro or sa casing ng GoPro natin. At syempre pagkatapos nito ay ayan, uwian time na dahil nagugutom na tayo at anong oras na.
Yun mga ka-channel, ayan, luto na yung inihaw natin. At syempre, sausawan natin, asin lang muna dahil wala tayong suka. Yan, kape, kape,
<laughs> Kape tayo.
kape.
<laughs> Kain tayo mga ka-channel.
Ayan. Kain, no? Kain. Lami kayo. Kain tayo mga ka-channel. Ayan. At medyo malalim na yung gabi. Uh, time natin ay eleven thirty. Yun. Kaya kain muna. Mapapalaban naman tayo nito sa kainan mga ka-channel. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong suporta at laging pagtangkilik. At sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads kahit papano, ayan, ah, napakalaking tulong na po yan sa atin. <clears throat> Kaya let's G, kain muna tayo. Mmm, lami kayo. Wow. Inihaw. <clears throat> At ang isdang ito mga ka-channel ay ang tawag dito sa amin, ah, baga-baga. Yan. Wow. Lami kayo. Mm. Yeah. Umuusok pa.
Doon siya lang nagkaon.
Wow.
<laughs> Good eve mga ka-channel. Kain po tayo.
At doon nga pala kay Katoto Anday Vlog mga ka-channel, ah, pasensya na po talaga Katoto Anday Vlog dahil sa request nyo po ay di ko po talaga kayang gawin yun. Pasensya na po talaga, talaga kayo. <clears throat> Kasi kung tutuusin po yung uh, request nyo po sa akin ay mula po nung naninirahan ako dito sa isla ng Kanipo. Uh, nagkaroon po ako ng isip noong nineteen ninety-one hanggang sa kailan ba tayo umalis dito? two thousand ten?
Nine.
nine, nine ba?
Mm.
two thousand nine umalis kami dito. So dumayo po kami sa bayan ng Cuyo dahil po sa hanap buhay na hand fishing or pangangawil. Uh, hindi po talaga ako isang mamamana dati. Kung di ako ay isang fisherman, nakagaya din ng hanap buhay ni Buhay, Buhay Ama. Yun. Nakarating na po kami ng iba't ibang lugar dahil lang sa ganyang hanap buhay. Pero simulat sa pool, ni minsan ay hindi ko po naranasan na mga whale dito sa aming lugar na makahuli ng tatlo o dalawang piraso.
Dahil ang dami pong umiiral na cyanide dito sa aming lugar nung mga panahon na bago kami dumayo sa bayan ng Cuyo. So ako po'y pinanganak talaga sa Bintuan, sakop ng Coron. Doon po ako pinanganak. At nanirahan din naman kami sa lugar nila Amazing Sea, kung kilala nyo si Amazing Sea. At noong nineteen ninety-one ay nag-aral ako ng grade one sa bayan ng Culion. Tapos di ako nakapagtapos, lumipat kami dito sa uh, Barrio Bulalakaw. Doon ako nagpatuloy sa aking pag-aaral bilang grade one. Hanggang sa, ayun, nag-asawa na. Kaya alam ko kung ano ang mga hanap buhay dito sa aming lugar. Totoo po, totoo po na maaga pa lang ay yan, gising na yung mga karamihan dito para maghanda at maglaot. So, gaya ng sinasabi ko nung mga nakaraan sa mga kasama ko dito sa isla, sa isla ng Kanipo, kasama ko mga vlogger, Kilabay, Buhay Isla at Primitive Islander, Latangay Kulot, Tangay Randy, Tangay Jack, Enjoy Adventure. So, nag-request ako sa kanila na kukunan ko ng detalye kung bakit, paano tayo pumasok sa pagbablog at sa pamamana, no? Dahil sa hikayat po nila na napakabuti po ng kanilang mga hangarin. Yun. At yan mga ka-channel, aabangan nyo yun. So, ayun, at katatapos na natin kumain. So, shoutout muna tayo ng ilang napapa-shoutout sa atin. Bago ang lahat, bago tayo mag-umpisa sa shoutout natin mga ka-channel, ay pasensya na po kayo na minsan may mga time talaga na ilang araw bago tayo makapag-upload. So shoutout po nga pala kay E D R T V, Junjungay, at kay uh, Ma'am Elenita Unapin watching from New York, at kay Mama Ita Porino, from U A E. Shoutout po sa inyo lahat. And shoutout po kay Dominador Hagonoy at kay Ma'am Evelyn Hagonoy. Sana lagi po kayo mag-iingat, ma'am. Uh, magandang, ang sabi niya po dito ay magandang hapon sa iyo, Idol Native Channel. Sana makarami huli kayo. Isda Idol, pa shoutout naman po sa misis ko na si Ma'am Evelyn. Shoutout po. At siyempre kay Sir Rod Aclaro, Rodolfo Dinglasan. Shoutout po. Uh, Jason Benjola, shoutout po. At sana lagi po kayo mag-ingat kung saan man po kayong dako ng mundo at lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na O F W. At kay Sir o Sir, pa shoutout naman, Idol, sa Family Galeto. Ah, Pilayo Galeto pala. Pilayo Galeto family from Boracay. Shoutout po. Yun, at Glenn Bailosis, shoutout po. Sana lagi po kayo mag-ingat at maraming maraming salamat po sa inyong laging pagsuporta. Uh, Bailosis family, pra, uh, Barangay Mandaragat, Puerto Princesa. Shoutout po uh, sa lahat po ng Puerto Princesa, Palawan na uh, Mandaragat. Yun. Sana lagi po kayo mag-iingat. At eto mga ka-channel. So medyo may karamihan po yung ating shoutout, pero uh, sa susunod po natin vlog yung iba dahil medyo malalim na po ang gabi at ako po'y inaantok na. Junjun Navarrete, shoutout po. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagtitiwala. Ma'am Maita Porino, parang nabanggit ko na po yata kanina. From U A E, ito. Ayan. At kay Raymond Mundares, shoutout po. Family Mundares here in Iligan City. Shoutout po sa taga Iligan City. Ah, Bisaya man eh. Basta Iligan. Richard, Richard Chain, shoutout po. Ariel Angkahan, yon. Ah, sir o sir, shoutout po. At lami po kayo. Opo, lami po kayo. Balman Lapa, shoutout po. Sana lagi po kayo mag-ingat. At Lupercio de la Cruz from Naic, Cavite. Kay Sir Dennis de la Cruz. Ah, ingat po kayo palagi dyan sa Cavite.
Kay Sir Dicky, shout out po. Uh, ingat po, Sir o Sir Dicky. Kay Amalia Puller, shout out po. At ito, ang dami, nag-uumpisa naman po yung mga user natin. Manalo Hayson, shout out po. God bless po sa inyong lahat at lalo-lalo na po sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads. Uh, shout out po kay Sir User ng Tandag City and shout out sa papa ko na laging nanonood. Oy, shout out po sa tatay po ni Sir User M B ng Tandag City. Maraming salamat po sir, sa lalong-lalo na po sa inyong tatay. Shout out po. At sa laging pagsuporta at sa hindi po niyo pag-skip ng mga ads. So yan mga ka-channel, at medyo magbabawas lang po tayo ng mga ilang uh, nagko-comment, uh, nag-subscribe na uh, ano ba to? Uh, sa lahat po ng nagpa-shoutout ay magbabawas lang po tayo dahil uh, medyo mahaba na po yung ano natin video. So sana po ay maunawaan po ninyo at sa hindi po natin na shoutout ay sa next vlog po natin. Uh, antok na po talaga. So salamat po kila Bay Buhay Isla Vlog T V, Primitive Islander at lalong lalo na po kay Ariel Bisaya o Ariel Fisher Manok. And sa Team Harabas at kay Oy, Strawberry Ice Sweet, shoutout po. Uh, pasensya na po kayo kay ate na nagbigay sa atin ng pana, ako ng GoPro. Maraming maraming salamat po ate sa inyong binigay na GoPro sa akin dahil napakalaking tulong po yun. At kay Sir Terso Manulat Laurio na nagbigay sa atin ng pana yun, na Team Noranda ng Canada. So yan, hanggang dito lang yung vlog natin. Uh, lagi po kayo mag-iingat and God bless po sa inyo.